Hanggang saan aabot ang katapatan ng isang senador sa gitna ng lumalalim na dagok ng kontrobersya? Kung mismong tagapamuno ng Blue Ribbon Committee ay napilitang bumitiw, ano na ang saysay ng mga investigasyong dapat sana'y sandigan ng katotohanan? Kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na nagpasya siyang magbitiw bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee matapos ipahayag ng ilang senador ang pagkadismaya sa kanyang pamumuno sa investigasyon kaugnay ng umano'y maanomalyang flood control projects. Ayon kay Lacson, dahil sa mga naririnig kong pahiwatig ng aking mga kasamahan, isa sa mga konsiderasyon ko ay mag-submit na lang ng aking resignation bilang chairperson at hayaang magtalaga sila ng ibang mamumuno. Dagdag pa ng iyang pambapay yan ni i, ginawa niya ta hindi ni uh, hindi daw niya ito for the sake of integrity upang pabulaanan ang mga paratang na siya'y pinoprotektahan si dating House Speaker Martin Romualdez. Ngunit sa likod ng kanyang pagbibitiw, malinaw ang motibo. Hindi ito pagsuko, kundi protesta laban sa isang bulok at ipokritong sistema. Ayaw ko sa mga ipokritong tao, yung kakamayan ka sa harap pero tinitira ka sa likod. Bilang dating sundalo, gusto ko ng laban na harapan, ani Lacson. Binigyang diin din niya na kahit siya'y bumitiw, hindi matitigil ang kanyang laban kontra sa korupsyon at maling paggamit ng pondo ng bayan. Ang kanyang pagbibitiw ay nag-ugat matapos niyang ibunyag na halos lahat ng senador sa nineteenth Congress ay may insertions sa twenty twenty-five national budget, mahigit one hundred billion lahat-lahat. Ayon kay Lacson, tanging dalawa o tatlo lamang ang walang pondo o proyekto na isiniksik sa budget. Pinakamalaki raw sa lahat ay ang one hundred forty-two point seven bilyong insertion na umano'y konektado kay Senate President Chiz Escudero na may mga red flag tulad ng overlapping roadworks at duplicate flood control projects. Uh, sa halip na ito ang tutukan ng paulit-ulit na pinupuntirya ng ilan ang pangalan ni dating Speaker Martin Romualdez at ni dating Ako Bicol Repian Zaldy Co, mga opisyal na wala namang direktang kaso sa flood control scandal. Ang tanong tuloy ng marami, bakit tila pinipilipit ang investigasyon upang mailihis sa mga tunay na sangkot? Mismong D O J at N B I na ang nagsabing may sapat na batayan para kasuhan sina Senators Jinggoy Estrada at Joel Villanueva dahil sa indirect bribery at malversation. May dokumento, may rekomendasyon at may pangalan, ngunit nananatiling tahimik ang Senado. Lalong tumitindi ang hinala ng publiko na may sabwatan at pagtatakip sa mga mambabatas na sangkot. Dagdag pa rito, kinumpirma ni Senador J V Ejercito na may limang senador na umano'y nag-uusap para kumalas sa majority bloc Bagaman iginiit niyang walang planong patalsikin si Senate President Vicente Tito Sotto the third. Gayunman, marami ang nagsasabing ito ay hindi simpleng regrouping, kundi din di isang taktika upang mapanatili ang kapangyarihan at proteksyon ng ilang pamilya at alyado sa Senado, mga pamilyang nasa iisang dinastiya at posisyon. Samantala, matapos ang pagbibitiw ni Lacson, sinabi ni House Infrastructure Committee Chair Terry Ridon na dapat nang ipaubaya sa Independent Commission for Infrastructure, I C I, ang investigasyon sa flood control anomalies upang maiwasan ang conflict of interest sa Lodom nan paman da sa Satnay Nado Bills um, Managing mong uh, ayon tamon uh, dito si Senator Sherwin Gatchalian na nagsabing mas makabubuti na ang I C I na lamang ang magpatuloy ng investigasyon upang hindi magamit sa politika ang Senado. At ngunit tamay nagamagamam siya ni si Lacson. Bagamat bukas siya sa posibilidad na isalin sa I C I ang mga dokumento at ebidensya, sinabi niyang maaari lamang itong magdulot ng mas maraming suspetsa sa publiko. Para sa kanya, tila nagiging Senate Protection Program ang sistema, ang mga senador ang nang nag-iimbestiga, sila rin ang nasasangkot at sa huli, sila rin ang nagtatakip. Sa ngayon, ipinagpaliban muna ng Blue Ribbon Committee ang susunod na pagdinig hinggil sa flood control scandal. Ayon kay Lacson, ito'y dahil sa kakulangan ng ilang mahahalagang dokumento at pag-overlap ng schedule ng budget hearings. Ngunit ayon kay Senate President Vicente Sotto the third, magpapatuloy pa rin ang talakayan sa executive sessions upang busisiin ang mga korupsyon sa infrastruktura. O sa dulo, malinaw na hindi lamang simpleng pagbibitiw ang ginawa ni Ping Lacson. Ito ay isang tahimik na sigaw laban sa bulok na sistema ng politika sa bansa. Ang kanyang hakbang ay sumasalamin sa kawalan ng tunay na accountability sa pag-iral ng political dynasties at sa paulit-ulit na siklo ng mga politiko na ginagawang negosyo ang serbisyo publiko. Sa kabila ng kanyang pag-alis, nananatili ang kanyang paninindigan, I will continue to fight a corrupt and rotten system. Di live tom na uh, kay Kaya't kung nagustuhan ninyo ang aking pagsusuri at komentaryo, paki-like at paki-share po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa mga patuloy na tumatangkilik, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Panatilihin nating tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.